Dahil ba sa akin, nagsialisan sila. Di ba? Addition naman, nagsialisan sila. Pero wala. Think it's
Good day mga ka-sports natin dyan, pero para sa mga fans ng Choco Mucho ay hindi nga masyado maganda ang ibabalitan natin. Matapos nga ngayon kumalat ang videos nga na nasa TikTok ng ating Sisi Rondina, ang M V P nga ba na si Sisi ay meron nga ba siyang kinikimkim na sama ng loob matapos ngang magsialisan ang kanyang mga kako-teammates. Kahit sabihin natin na sa bandang last part ay sinabi niya na magiging masaya naman siya sa pag-alis sapagkat kung ito naman daw ang ikakasiya ng kanyang mga ka-teammates ay okay lang naman sa kanya. Pero kitang-kita naman ng mga netizen na nagre-react na medyo daw talaga may tampo si Sisi sa kanyang mga kako-teammates matapos nga nagsilayasan ito. Sino ba naman ang hindi mabibigla? Nagkaroon na nga sila ng silver medal, saka pa ito nagsialisan. Aalamin natin ang buong kwento. Pero bago ang lahat, kung bago ka muna sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe. I-click ang ating notification bell para lagi kang updated sa lahat ng issue pagdating sa volleyball. Susunod na.
Basta pag may umalis, isipin niyo lang, ikakabuti nila yan. Ikakasaya nila yan.
Bago natin puntahan ang mainit nga na videos na kumakalat ng ating Sisi Rondina at nagsalita nga siya hinggil sa pag-alis ng kanyang mga kako-teammates, atin munang i-shout out ang ating mga masugid na manonood. Sabi niya nga, pa-shout out naman dyan, Sisi at Tots niyan. Shout out nga sa ating Ranulfa Kupat. Yan, siya nga ang napamessage sa atin. At ito pa ang isa pang nagpapa-shout out. Pa-shout out from Caribbean Island. Yan, si Jumbo Ang ang nagpapa-shout out. Sabi naman ni Lolito Balabis, pa-shout out idol. Yan, shout out sa'yo dyan, Lolito Balabis. At shout out nga rin kay Liza May. Sabi niya nga sa kanyang message, shout out idol from Sitio Baka, Barangay Apas. Fans ako ng Titans. May pa-heart pa siya na violet hanggang dulo. Love, love, love. So yan na nga mga ka-sports natin dyan, ang ating mga masugid na manonood ay atin na ngang na shout out. Kaya sa mga nais dyan, mayroon ipag-greet at mayroon gustong ipa-shoutout, mag-comment kayo sa baba at sa next natin vlog ay mabilisan ko kayong isa-shoutout. Dumako na nga tayo sa pinakamainit na issue nga, ang reaksyon nga ni Sisi Rondina sa pag-alis nga ng kanyang mga kako-teammates. Kung kapansin-pansin naman talaga mga ka-sports na talagang si Sisi, kahit sabihin natin na sa kanyang reaksyon na okay lang daw, hindi daw siya malulungkot sa pag-alis ng kanyang kako-teammates, at, at kalakip pa nga sa videos na yan, sinabi niya pa na kung umalis man daw ang kanyang mga kako-teammates ay ikabubuti nila yan at sinabi niya pa ikakasiyan nila yan. Yan nga ang pagkasabi ng ating Sisi Rondina. Sa videos na ito ay talagang maraming nag-react na mga fans ng Choco Mucho sapagkat akala talaga ng kani-kanilang fans ay solid na nga ang kanilang team dahil nga nagkaroon na sila ng podium finish hanggang sa dulo ay nakaabot pa nga sila ng silver medalist. Ay eto nga mga ka-sports ay medyo nagulat talaga ang mga fans nga ng Choco Mucho sa pag-alis nga ni B D L, ni Denden Lazaro Revilla at ni Caitlin Viray. Hindi lang pala tayo ang nagulat mga ka-sports at hindi rin lang tayo ang nagtaka sapagkat kita naman natin na maging si Sisi Rondina nga ang kanilang kako-teammates ay napa-post pa nga dyan ng kanyang mga reaksyon. Tingnan naman natin sa videos na halatang halata talaga na si Sisi Rondina ay grabe ang kanyang kalungkutan. Kita naman natin na parang gusto niyang sisihin pa ang kanyang sarili. Nagtatanong nga siya at sinabi niya nga diba sa videos, sa unang part ng videos, ako ba ang dahilan kung kaya sila umalis, diba? Sabi niya nga kung kailan daw mga ka-sports na meron naman daw mga additional saka pa nagsialisan nga ang nasabi nating kapitana pa ng Choco Mucho at itong si Denden Lazaro na isa na rin sa mga pinakabeterana nga dito sa Choco Mucho. Matagal na nga sila magkakasama. Alam natin noon pa man nang wala pa si Sisi Rondina ay nahihirapan talaga sila makapag-podium finish. Nakaabot man sila noon sa Final Four pero hindi sila nagkaroon ng silver medal at matagal na nga sila nasa mababang standing. Ngunit ngayon ngang conference ay talagang kita natin na nagsumikap talaga ang bawat team. Ang bawat mga ka-teammates nila ay talagang sobrang pinag-igihan nila para nga makamit nila ang kanilang minimithi na makapag-podium finish at nagawa naman nila yan sa pamamagitan nga ni Sisi Rondina, Maddie Madayag, Cherry Nunag, Boss Deanna Wong at lahat ng mga kako-teammates nga ni ang ating Boss D ay gumalaw naman. Kung kaya napagtagumpayan nila yan. Pero nakakagulat talaga mga ka-sports, duda talaga ng ibang mga netizen na baka daw di umano ay meron tampuhan nga sa pagitan ng kapitana na si B D L at itong si Sisi Rondina. Well mga ka-sports, hindi naman natin yan mga ka-sports masasagot. Pero batay nga sa videos na inilabas nga ni Sisi Rondina, kayo na lang ang bahalang humusga dyan kung ano sa tingin nyo ang nais iparating ni Sisi Rondina. Ako nararamdaman ko na medyo may pain, meron sama ng loob nga itong si Sisi Rondina sa pag-alis ng kanyang mga kako-teammates. Halatang halata naman kasi mga ka-sports eh. Kahit nga ulitin ko, kahit sinabi niya na magiging Masaya siya sa pag-alis at hindi siya malulungkot, pero kita naman natin mga ka-sports na talagang sa reaksyon nga ni Sisi Rondina, yung buntong hininga niya, grabe dyan sa videos na yan kung mapapansin nyo mga ka-sports. Talagang para sa akin ay medyo meron talaga siyang kinikimkim na pait sa pag-alis nga ng kanyang mga kako-teammates. Dito mga ka-sports natin dyan, kung mapapansin nyo, mukhang hindi ata nag-usap si B D L at itong si Sisi Rondina at ang mga kako-teammates niya kung bakit siya or bakit sila umalis. Mukhang wala rin alam si Sisi Rondina mga ka-sports natin dyan sa pag-alis nga ni B D L, ni Denden Lazaro at ni Caitlin Viray. Kasi kung alam yan ni Sisi Rondina, hindi na sana yan mapapareact ng ganito. Baka biglaan talaga ang pag-alis ng tatlong ito. Well, mga ka-sports, umalis man si B D L, Denden Lazaro Revilla at si Caitlin Viray, tuloy pa rin ang hampasan sa paparating na P V L All-Filipino Conference twenty twenty-four at solid pa rin naman masasabi ko ang Titan sapagkat nariyan pa naman ang kanilang first six. Wala naman umalis sa first six nila. Sa halip nga mga ka-sports natin dyan ay nadagdagan pa sila ng kanilang mga malalakas rin na players na makakatulong nga nila sa paparating na P V L. Sa tingin ko naman mga ka-sports natin dyan, hindi naman ganoon kalaking impact nang nawala nga ang tatlong ito. Sila naman talaga ang umalis sa Choco Mucho at para sa akin, wag na lang ni Sisi Rondina isipin na kasalanan niya or siya ang dahilan kung bakit umalis nga ang kanyang mga kako-teammates. Siguro mga ka-sports, kinakailangan lang siguro mag-usap ng kanilang mga dating kako-teammates na umalis sa kasi si Sisi Rondina. Kaya tuloy pa rin naman ang laban ng Choco Mucho. Yan na lang masasabi ko. Lalo't narito na nga si Mars Alba, Mean Mendrez at Bia General na pinakilala na nga at winelcome na nga sa Titans family. Atin na lang suportahan si Sisi Rondina, Boss Deanna Wong at ang buong koponan nga ng Choco Mucho Flying Titans sa paparating na P V L All-Filipino Conference twenty twenty-four. At para hindi kayo mahuli sa lahat ng update natin, mag-subscribe na kayo at madalas tayo mag-a-update. Thank you so much. God bless.